Misteryo sa Wilderness Farm, Day 27 of Spring, Year 2. Ang current funds ay 34,448 gold at ang total earnings ay 1,455,536 gold. Okay, ngayon gumising na tayo at uminom ng tsaa. Ayan, wala si Snowy. Ayusin natin tong ating bedroom. Ay, paano ba to? Ito yata. Yan. So, lagay natin to dito. Diba? Ayan. Para maganda. Tapos, ito dito. Ito, ang telepono. Hindi maano. Yan. Itong telepono, lagay natin dito. Ngayon, birthday pala ni Emily. Today is Emily's birthday. Bukas Sunday. Manood tayo. Anong weather report tomorrow? It's going to be clear and sunny all day. Ano naman ang kapalaran natin ngayong araw? Ooh. The spirits are in good humor. You have a little extra luck. So, lucky, lucky din tayo ngayong araw. Ngayon, balak ko ayusin yung lahat na ito. Dito tayo. Yan. Para tapos dito. Yan. Yan. Dito na lang natin ilagay. Pag ganon. Yan. Kunin natin to. Ilagay natin dito. Ito, ilagay natin sa paggawaan ng truffle. Meron pa tayong mga hindi pa nagagawa. Itong chowder, oh. Gawa tayo niyan. Wala na tayong wheat. Nakakook na rin tayo niyan. Radish, wala pa. Pasok natin dito tong yan. Ano ba yung pwede pa dyan ilagay? Ba't nandito to? Dapat nandito eh. Yan. Tapos, etong ilagay natin dito. Yan. Ito dito. Wala nang mailalagay dyan. Itong mga child's bed. Kaya pala hindi tayo makatulog dun kasi child's bed siya. Tago na lang natin dito. Okay. Ito, tago na muna natin.
Parang mabagal siya. Kakain ako nitong crab cakes. Inumin muna natin tong green tea ulit. Tapos crab cakes. Okay. Hanapin natin si Snowy. Uy! Hello, Snowy! Tapos lagyan natin siya ng tubig. Kunin lahat yung tea. Yung tea leaves. Yan. Kunin natin lahat yung tea leaves. Let's get all of that. Yan. Yan. Nakuha natin. Ngayon, silipin natin to. Wala. Nothing. Siguro bukas pa yan. Ito naman. Ay, ayaw makuha. Yan, di ba? Tapos kunin na natin lahat to. Yan. Pupunta pa tayo kay Clint. Bibili na lang natin sa kanya yung kailangan bilhin. Yan. Kuha na natin. At ano naman ito? Here. Ay, marunong na tayo ng blueberry tart. Linus. Teka. Gumawa na tayo ng ganito para pagbalik natin mamaya, meron na tayong makukuha. Yan. Meron tayong apat pa na oak resin. Tapos, marami tayong ano, pasok natin to rito. Ito, lagay natin dyan. I-process na natin to rito. Teka. Dapat mas maganda yata ganyan lang siya. Dyan. Tapos, i-process natin lahat ng kayang i-process.
Dito, tingnan natin kung yan. Actually, ito pala, oh, 5. Dito, yung mga isda. Tingnan natin to rito. Tsaka dito. Birthday ni Emily. Ano nga yung gusto ni Emily? Bigyan natin siya ng cloth. Cloth, ayan. Ano pa yung baka may na-miss pa tayo. Ayan. Kunin pa natin to pala. Meron pa ngang ano eh, dun sa... Hello, hello. <laughs> Andiyan sila. Oh. Yung iba baka mamaya, bukas na yung makukuha. Yung ibang rhubarb. The rhubarb. Saan natin ang ayaw bumukas. Yan. Oh, meron pala tayo ditong ano, mahogany tree ba yan? Mahogany tree. Oo, at mahogany. May seed tayo. Dapat yung mga seed dito natin ilagay. Dito. Alisin natin to. Yan. Uy, merong bulate. Ayun. Ano pang pwedeng ilagay dito? Ito na, syempre. Dito na eh. Saturday. May mission ba tayo? Ayun, yung kay Clint. Buti na tinignan ko. <laughs> Hindi nakakaligtaan. Pati pa yung greenhouse natin mamaya. Tignan natin. Lagay lang natin to rito. Yan. Tapos, all the rest, ilagay natin to riyan, dyan, yan, yan. At, yan na. Kaso mamaya na yan kasi busy tayo. Ay, nailagay ko ata yung cloth dun. Kailangan natin kunin ulit yung re-regalo kay ano, where's ayan, kay Emily. Let's go to Clint. Bili tayo ng copper. Tsaka ano, copper.
Town. Uy, aquamarine. Shop. Copper. Kailangan niya 40. Yan, 50 na yung binili natin. Tapos ito rin, 50. O, diba? Talk to Clint. So, kausapin natin si Clint. Oh, you bought the ores I requested. Great. Nagkaroon tayo ng price. Price ticket. Here's the, okay. Meron pa tayong 420. Ngayon, bigyan natin siya. This is a fun gift. So, gusto ni Clint pala yung sushi. Gusto niya ng sushi. Hanapin natin si Emily para mabigay na natin sa kanya yung kanyang regalo. Sabado nga pala ngayon, may mga tinitinda si Krobus ng mga pagkain. Bigyan natin siya ng tsaa. Thank you very much. Isa pa lang yung ano niya. Okay, what are you selling? Crispy brass. Kaso ang mahal, 360. Parang ayokong bumili nun. Ito na lang mga void essence tsaka solar essence. Then, hanapin natin si Emily. Emily, ayun. Teka, baka magkamali tayo. Ito, ibibigay natin. O, diba? You remember my birthday. Thanks, Marshmallow. That's really nice of you. O, nakakapasok na tayo. It's locked. Ano kaya yan? May sikreto si ano dun. Dito naman, tingnan natin. Oh, meron siyang parrot. May parrot si ano. May mga cloth niya. Hindi makita. May computer. <laughs> Password kung ano daw. Kumakanta yung parrot. Okay. Let's go. Meron pa tayong gagawin eh. Ito. Dalhin natin to sa bahay ni Mayor para ipagpalit. Ay, si Willie oh. Si Willie. Dito, dito. Ano? Ay, star drop.
Stardrop tea ang nakuha natin. Ngayon, umuwi na tayo. Mag-smelt pa tayo ng mga ano eh. We have to smelt. Ah, ano kaya ang food ni ano, Gus? Bili na rin tayo. What are you selling, Gus? Strange bun. Meron na yata ako niyan. Hindi ko na bibili. It's a strange bun. Uwi na tayo. Wala na tayong tsaa. Kailangan tayo uminom. Tapos, ito at saka ito, dapat nating anuhin. Kulang yung ating coal. Kailangan tayo maggawa ng coal. King coal. Yan. Okay. Dito. Yan. Ito. Kuha tayo ng coal. Marami kasi tayong, ayan o, diba? Tapos ito. Lagay natin ito dito. Yan. Nasaan na yung ating, naubos ba natin? Naubos ba natin? Bukas kasi, hindi, mamaya na. Mamaya na natin isipin <laughs> kung ano yun, kung ano man yun. Yan. Nakatingin sa atin si Snowy. Why are you looking at us, Snowy? Dito, punta tayo. O, diba? Ano na siya, oh. May makukuha na tayo. At least konti na lang yung dinidiligan dito. Hindi katulad dati, lahat dinidiligan. Kunin natin to.
At magtanim tayo ng... Anong tatanim natin? Ito na lang. Kailangan natin kunin yun. Ito. Strange. Ano yan? Hindi strange eh. Nakalimutan ko. No, I don't want to eat that. Yung cauliflower, oh. Mataas yung resale value niya. Magkano ang isang cauliflower? Makikita na natin ngayon. 550. So, ay, kunin na nga pala natin to para dun sila sa bahay natin. Makikita natin. Yan. Ay, akala ko hindi makuha. Yan. Doon na tayo sa bahay. Cauliflower. Ito pa. At gawa pa tayo nito. Gawa pa tayo ng maraming coal. 720 na. 720 na. Yan. So, pwede pa tayong gumawang apat. 1, 2, 3, 4. Ito, dalawa. Lagay natin dito. Yan. At ito, 357. Pwede na tayo mag-send yan eh. Ito. Ngayon. Kunin natin itong lahat. At ilagay natin ito. Wala na. Wala na pa tayong ano. Ito na lalagay natin. Gagawa tayo ng beer. Tsaka ito pa.
Yan. Pwede tayong gumawa ng totem. Totem, ayan o. Gawa tayo ng isa. Ito, hindi pa tayo nakagawa. Gawa tayo ng isa. Ito, nakagawa na tayo. Ito, hindi pa tayo nakagawa. Gawa tayo ng isa. Para at least meron na tayo kahit paano ng mga nakakagawa na tayo ng mga bagay-bagay. Anong kulang nito? 2 gold. Uy, muntik ko nang magamit. Hindi ko dapat yung gamitin eh. Ayan, dyan yan. Tapos, ito, pwede natin dalhin dito. Lahat pa nalagyan. Lagyan natin itong orange fruit. Ito. 2 salmon berry. Ito. At, ano ba yung dala natin? Ito, lagay natin sa ano. Meron na dito eh. Ano kaya? Coconut. Gawa tayong coconut. Coconut nut. Ayan. Tago ulit natin dito itong star drop. Ito. Tsaka to, lagay muna natin dyan. Magpagawa tayo ng coconut. Ayan. Mahal yan eh. At tsaka ito. Unmilled rice. Lahat ba nalagyan? Nalagyan na. Yan. Gumawa pa tayo ng ano. Gawa tayong tubig. 9 ano na? 9:50. Merong ano doon, no? May monster. Tulog na tayo. Nakaano na tayo eh. Gawa pa tayo para... Saan natin nilagay yung bee house? <laughs> Ah, ayun. Bee house. Ayan. Tapos, dito. Yan. Naka 12 na tayo. Balik natin dito. Ayan.
Padala tayo ng carrot. Ngayon, matulog na tayo. <laughs> Andito yung ating let's sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 27 of spring, year 2, kumita tayo ng 8,515 gold.